So cute, guys. Ayan. Spacious na hotel room. Ayan. Sorry sa mess. Order ko yan kasi mahal ang ino-order dito. Mahal ang mga orderin na pagkain. At tingnan niyo yung presyo, guys. Hindi ko yan afford. <laughs> Mag-isa lang ako, hindi ko yan afford. Oh, so, nag-order na lang ako ng tubig. Ubos ko na rin. Hot water. Wala na. Hindi pinabayaran. Libre. Ah, nahiya ako. <laughs> Sabi, water lang daw. Ayan, guys. Look how spacious tong hotel na to. Ayan. Alam nyo ba kung anong hotel ito? Ayan. Tignan yung pinaggagawa ko, guys. I'm very sorry. What a mess. Alam nyo kung ano yan. Alam nyo din kung ano yon. Ay, nako. Ayan. It's a messy, messy, messy room na. Dahil ako'y pagod. Ayan. Tignan nyo, guys. Very spacious. Maluwag siya, guys. Ayan. Ito yung second door na niya. Ayan. Merong bale double door siya. Ayan. Eto. Sorry, magulo. Pakita ko lang din. Hoy, ano yun? <laughs> Ano yun? Huwag ko na ipakita kayo naman. Ito yung kanyang air condition. Ayan. Luma na siya, guys. Pero malakas naman ang hangin. Ayan. Ako hindi rin naman mahilig masyado. At ito ang kanilang toilet. Ayan. Not bad. Ayan. May timba as usual. Ayan. Lagi ako nakakita, guys, ng timba sa mga hotel. Ayan. Pilipinong-Pilipino talaga. Ayan. Yung Pilipinong-Pilipino signature, timba. Ah, diba? Oh, eto yon. Okay na rin. Malinis naman. Mabango din. Ayan, dito siya. Oh, di ba ang luwag? Maluwag siya, guys. Maluwang. Maluwang ba? Maluwag. <laughs> Ilocano na ngamay. Ayan, ito ako. Hi. <laughs> Ayan. So, ito yon, di ba? Alam nyo kung anong hotel? Oh, eto na. Sasabihin ko na. Oh, Mahal Kita. Oh, di ba? Ang ganda ng name. Eto siya. Mahal Kita Hotel. <laughs>